Oh, oh, yeah, yeah, yeah.
Simula nang makilala ka na, iayos ko na ang aking buong pagkatao. Tila luminaw ang lahat ng mga malabo at parang ang saya ng araw mula nang maging tayo. Di ko akalain na matutupad ang aking hiniling sa itaas na akala ko imposible. Kasi nga malayo agwat natin at parang malabo na magkagusto ka sa isang napakasimpleng nilalang lang na di kayang maibigay ang lahat ng gustuhin ng iyong mga mata. Pero kahit na hindi ako mayaman ay mahal kita at kailan may hindi ako mag-iiba, di ako mangangaliwa. Di kita bibigyan ng sakit ng ulo habang ikaw ay nasa malayo. Pinapangako ko na kahit na ano man ang mangyari, tayo lamang dalawa hanggang sa huling dako ng buhay ko.
Nung mga panahong ika'y aking nakilala, para ko nang naabot ang mga tala. Huwag ka nang mawawalay, sana sa akin ka lang. Mahal, huwag kang magbabago hanggang tayo ay tumanda. Sana tayong dalawa lang.
Tila napakatagal na ng pagmamahala nating dalawa, pero ni minsan di ka sumuko. Sa halip pinagpatuloy natin ang pag-iibigan natin na kahit sino pa yan di matitibag, basta't wag na wag ka lang bibitaw at wag na wag kang aayaw.
Yo, pwede ba mahal? Teka muna makinig. Meron lang naman akong sasabihin saglit. Naalala mo pa ba nung puso ko'y nananahimik? Ikaw ang bukod tangi na kumalabit at binihag mo ang pusong tila ba nabulag ng iyong kagandahan. At nang mapasakin ka, parang naabot ko na rin ang kalawakan. Nahawakan ko ang ulap, nahalikan ang pinakamakinang natala. Salamat kay Bathala at sa akin ka ipinagkatiwala. Wala na akong hihilingin pa dahil nasa kanya na lahat. At kung meron man yun ay sana habang buhay na kami ni Pamagat.
Nung mga panahong ika'y aking nakilala, para ko nang naabot ang mga tala. Huwag ka nang mawawalay, sana sa akin ka lang. Mahal, huwag kang magbabago hanggang tayo ay tumanda. Sana tayong Dalawa lang.
Ilang ulit man tayong mag-away, lagi mong tatandaang di ako bibitaw. Di ako nangangakong hindi ka na masasaktan, pero pipilitin ko.
Napuna na mga kulang na hindi sa'yo na ibigay ng ex mo. Di ka dapat mabahala, walang iba, ikaw lang ang katext ko.
Mahal kita kahit na lagi mo akong sinusungitan.
Sana manatili ka na matatag, mahal, hindi kita iiwan.
Ika'y aking nakilala, para ko nang naabot ang mga tala. Huwag ka nang mawawalay, sana sa akin ka lang. Mahal, huwag kang magbabago hanggang tayo ay tumanda. Sana tayong dalawa lang. Ika'y aking nakilala, para ko nang naabot ang mga tala. Huwag ka nang mawawalay, sana sa akin ka lang. Mahal, huwag kang magbabago hanggang tayo ay tumanda. Sana tayong dalawa lang.